Uy.
<laughs> Saka,
Sama, masakit?
medyo. Sanji! Nagugutom ako! Sanji!
Ano ba hinahanap mo? Tsaka sino ka?
Lapi.
Lapi!
Oh.
Yung sumbungan?
Oo, si Lapi Tulfo.
Lapi Tulfo?
Oo, di ba ako kilala? Hinahanap ko si Sanji.
Ah! Sanjay, walang Sanjay dito.
Wala. Nagutom kasi ako eh.
Gutom ka pa yan? Hindi mo na nga maisara, sir.
Oy, taguan ng babe kasi yan, ha?
Ay!
Mm.
Sorry, sorry, sorry.
Alam mo, nakaka-stress talaga maging pirata.
Pirata.
Oo. Eh, lalo, eh, ano, mga, ano ulit tayo, Derek Ramsay.
Ano bang bago mo dyan?
<laughs> Di ba? <coughs> Pero ayos pala dito, ha. Daming pagkain. Pwede to, oh. Sorry, nagugutom talaga ako, pre. Wala bang iniwan talagang pagkain ni Sanji dyan?
Wala.
Ano kaya yun?
Hindi.
Hindi.
Ayos dito sa kusina nyo, ha? May pakalat-kalat na devil fruit, ha? Anong tawag nyo dito?
Grabe oh. Bobonomi. <laughs> Gusto mo?
Mag-pretend uh, na lang tayo, hindi ko narinig yun.
Okay.
Eh, baka magalit ako, eh. Diba? So, ang una natin lulutuin ay yung ayon kay Alvin, paborito ni Luffy at uh, mga halo-halong anime. Yung generic na karne.
Ano, paborito mo yun. Ikaw, ikaw si Luffy!
Ay, paborito ko!
Ano ba?
Ikaw si Luffy, ano ba?
Ikaw si Luffy.
Iba kasi yung mahaba sa akin eh.
Ano?
Oy!
Ano?
Oo, oo, oo.
Gomu-gomu na. Talaga ba?
Oo, buhay, buhay.
Gomu-gomu no ano yan?
Hindi pwede sabihin eh. Baka ma-spoil sila eh. <laughs> Hindi pwede. Gagamitin ko to sa ano eh. Second to the last episode, pare. Ito yon, yung karning ano. Karning, mahirap ipaliwanag eh. Je, lagay ka nga ng clip dito. Yeah. So, ito yung gagawin natin. Meron tayo ditong liempo. Hindi natin to kukunin kasi, teka, nasa na ba yun? Kung totoong mahaba braso ko, sana gano'n na lang, di ba? <laughs> Kaso kailangan ko pa maglakad. Kasi lahat ng recipes natin, dito natin kukunin, pre. Official yan, di ba? Isang recipe na gagawin natin, nandito. Pero eto, wala. Parang ganto yung gagawin natin. Parang ganyan yung itsura, yung may buto sa magkabila, di ba? Iibahin natin ang konti. Nakakatamad yung mukha. Ang gagawin natin dito, yung pangkaraniwan natin ginagawa, yung pinapalutong natin, di ba? Ito muna yung liempo natin, may balat. Tapos lalagyan natin ito ng buto sa gitna. Parang ganyan yan, no? Di ba? Tapos urong pa yan mamaya, so mas lalawit yung buto. Try lang natin yung isang buto kung mas nakalawit. Ay, hindi, mas maganda yung isa. So una natin kailangan gawin, kailangan muna natin pantayan. Sobra ba siya? Konting trim lang. Ganun lang naman talaga dapat. Kasi iba kasi sinasagad eh. Konting trim lang dito. Mga ganyan, di masasayang yan. Tapos dito rin sa gilid, bawasan lang natin ang karne. Nakalawit na karne. Maganda makakita ng nakalawit na karne sa kusina lang ha. Pag sa iba kayo nakakita ng uh, nakalawit na karne.
Takbo.
<laughs> Oo.
Tapos, sisimplihan lang natin ang timpla to. Salt. Mamaya may gagawin pa tayong uh, sausawan para dyan. Kunin natin yung buto. Tingnan natin kung mag-aabot ba. Yan, abot naman. So, kailangan na lang natin tong isara. Paano natin to isasara?
Tahi.
Tatahiin natin to. Kakapanood ko ng Grey's Anatomy to, pre. Butasan natin to. One, two, three. Pwede na siguro yun. One, two, three. Ito rin. Two, three. Yan, okay. Pasok na natin sa isang butas. Doon naman sa ikalawa. Yan. Kung tutuusin, pwede nyo naman itong itali lang. Pero mas secure lang talaga. Yan. Tapos tatali na natin to. One, two, three. Tapos, yung kabilang dulo naman, mamaya na yung gitna. Yan. Mas maganda kung gaganyan ninyo. Pakita mo yan. Uy, mukha ko yan. Yan, ganyan. Lock na agad natin itech. Ah, ito. Pag nagluluto kayo ng mga galing sa anime, gusto natin kuha natin itsura eh.
Siyempre.
Diba? Yun yung gusto natin eh.
Yun yung nakakatakam eh.
Parang means, oh, parang yun nga yung point minsan eh, diba?
Kalaban ka dumating.
Ayos. Hintayin.
Ba, may pagbabanta yun ah.
Oh, si Zoro yata yan.
Ano ko si Poknat yun?
<laughs> Ay, pucha! Eto na! Oh.
Ba't naman ako hinahayaan mo magluto? Andiyan ka pala.
Gusto lang kita makita. Baka nagkakamali kayo ah.
Oh.
Akala mo ba sino ako?
Si Sanji.
Hindi! Hindi ako
Sino?
Sino?
yun!
Sino ka?
Ang full name ko talaga ano, Sanji Dope.
Ah, Sanji daw.
Wala
Andyan ka na naman. Ba't di? Ah, okay.
Hindi ako yun.
Ah, kaya hindi ka na masyado nakakapagluto. May yung rap career mo.
Hindi, Sanji Dope ako.
Okay, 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 okay. Okay, suportado ko yan. Suportado ko yan. Okay na yan, no? Diba? Ngayon, kailangan natin ng... Uh... Sige, panibagong tray na lang. Sorry, nalaglag yung ano.
Grabe.
Sorry.
Grabe. Yan ah.
Kayo lang, eh, diba? Tapos kailangan ko rin pala yung tray. Nakakapagod magpahaba sa inyo. Mamaya pakita ko. Yan. Asin sa labas, konti lang para lang ma-dehydrate na, na siya. Tapos sasalang natin sa oven to. two hundred degrees Celsius, heating element nasa, nasa baba lang. Ay, wait lang.
Nakabrief ako si Luffy.
<laughs> Ate mo kay Luffy, walang brief.
Kaya nga eh.
Meron niya, oh, meron niya, par. Nakalimutan pala akong gawin. Ibabalot lang natin yan dito sa buto mismo. Kasi iitim to. Yan. Yan, okay na yan. Salang na natin to. Yan! Okay. So ngayon, salang lang natin yan. Uh, check-check lang natin. Pero tansya ko, ang total time niyan ay three hours.
Habang hinihintay nating uh, maluto yung una nating uh, putahe, try na rin natin ito. Total, ito yung pinakita kong page kanina eh, di ba?
Hmm.
Pero hindi ito yung ginaya nating recipe. Gusto ko lang makuha tong itsura na yan. Kasi napaka-iconic niyan sa ano eh, sa mga anime, di ba?
Sa lahat ng anime.
Sa lahat ng anime.
Oo.
Ba't hindi natin lutuin na rin mismo to? Yung meat in bone, pare, di ba?
Tama. Ah.
So basically, etong meat in bone na to, babalutin mo yung itlog sa karne, parang ganon. Although kapag binasa mo tong ano, binasa mo tong recipe na to, medyo nakakalito siya. Kasi hindi siya masyadong ano, paano ko ba explain to? Instructional, hindi tulad ng Ninong Ry Cookbook, pare, na available na ngayon sa Shopee, Lazada, Booksale at susunod sa mga pinakamalalaking bookstores nationwide, pare. Kahit sa Grand Line, mabibili to, di ba? Maganda to. Meron tong one hundred sixty-eight pages, fifty-one recipes, and eleven exclusive recipes na hindi pa lumalabas sa ating mga vlog, pare. Meron tayong mga klase, eh, yung crispy kare-kare, yung hindi ito chicken teriyaki. At ang title nga pala nito, pare, hindi ito cookbook ni Ninong Ry, di ba?
<laughs> Ah.
Pero yun nga, medyo nakakalito tong recipe na to, sa, sa totoo lang.
Hmm.
So medyo i-modify ko ng konti para may uh, sense ng konti, at least para sa isip ko. Hindi ko alam kung nakakalito ba siya o tanga lang ako, ewan ko, di ba?
Ay, hindi tanga si Luffy.
Ay, talaga? Ay, si Ninong Ry.
Hindi. Oo. <laughs>
Ito yung protein ang gagamitin natin dyan, pre. Drumstick na parang chicken lollipop natin. Hindi ko alam kung alam yung chicken lollipop noong nineties. Pero basically, tinanggal namin yung laman pero hindi namin kinalas mismo sa pinakatuhod.
Hmm.
Tapos, ilalagay natin yung itlog din eh. Timplahan na muna natin yan. Salt, pepper, konting garlic powder lang. Lamutakin lang natin ng konti, dahan-dahan lang para hindi makalas yung ano, yung laman natin mula sa buto. Kasi pag natanggal siya sa buto, hindi na siya meat and bone. Meat without bone na siya, di ba? Ayaw natin nun, magagalit si, si Sanji.
Tama.
O ako, ako, magagalit ako, paborito ko to eh.
Hmm.
Next na kailangan natin ay giniling na manok, pare. Ground chicken. Hindi po yan tulad ng iniisip ni Ian na manok na nasa lupa.
Hindi ko iniisip yun.
Di ba iniisip yon?
<laughs> Hindi po, sir.
Asin.
Ay, grabe, oh.
Paminta. Garlic powder ulit. Tapos ito talaga yung paboritong gamitin ni Sanji pag nasa ano, lalo pag nasa dagat kami.
Ano? Hmm.
Knorr chicken powder, pare.
Ay, grabe! May Knorr chicken powder doon?
Legit ba yun? Oo, par! Siyempre, di lang namin pinapa-edit out namin sa palabas yun.
Sponsored.
Secret nga eh.
Oo, oh, secret.
Secret nga eh, di ba?
Eh, nireveal mo na dito kay Ninong Ry.
Oy, wala siya eh.
Baka yan yung One Piece.
Ay, oo nga! Kaya new One Piece.
Baka, baka nga ito ang One Piece. Lamutakin na natin, ere. Kunin natin itong manok natin. Tapos, kuha tayo ng itlog. Igaganyan natin yan dyan. Ah, nakaganyan yan.
Hmm.
Tapos, seselyuhan natin yan gamit yung giniling. Madulas eh, no? Madulas kasi itlog talaga eh. Ito muna. Subukan natin lagyan ng harina itlog. Hop.
Medyo rap mahito ah. Pero wait lang. Kunin natin to. Subukan natin ilagay dito sa harina. Baka mamaya yung breading ang magpatigas sa kanya. Lagay natin dito sa binating itlog. Mahirap pala yung ginagawa ni Sanji. Dapat pala mas na-appreciate ko siya. Dahan-dahan. Lagay natin dito. Kakalas lang yan pag pinaniwalaan mo kumalas siya.
Tama.
Oh, di ba?
Grabe.
Lagay natin ngayon yan dyan.
Pwede nang tanggalin si Sanji. <laughs>
Pwede na. Ang ganda, oh. Di ba?
Ah.
<laughs> Kaso, dalawa lang magagawa natin.
Ah. Kasi laki.
Laki. O, hinarinahan muna natin itlog. Lagay natin dyan. Ating lenggini. Harina. Wala nang wet hand, dry hand dito, par.
Wala.
Itlog. Breadcrumbs. Okay, ganoon lang uli. Mm-hmm. Laki. Par, prito na natin yan. Sabi dun sa recipe, i-bake daw. Pero, tigas ulo ko eh. Prito na lang. May mantika ng mainit dyan, pare. Salang na natin to. Yeah. Yun! So, medyo makapal to. So, tansya ko, piprito natin to around mga ten minutes para sure na maluto talaga. Oh.
Uy.
Diba? Tumigas pa, ro. Ah.
Grabe, parang armament haki, oh.
Diba? Diba? Teka, kumpara nga natin doon sa nasa libro. Ah, diba? Kumpara mo dyan, ah.
Ay, oo nga.
Diba? Uy, go. Oh, diba?
Oo nga, oo nga, oo nga.
Diba? Medyo kuha naman, diba? O, teka, check ko lang yung isa nating meat and bone. Kasi technically speaking, dalawang meat and bone yung ginagawa natin dito, diba?
Hmm. Favorite ni Luffy. Ay, favorite mo.
Ah, favorite, favorite ko! Favorite ko.
Sorry po, sorry. Sorry po, sorry.
Alam mo, kung di ko lang kailangan tingnan, papahabain ko na lang yung kamay ko eh.
Hmm.
Kaso kailangan ko tingnan eh.
Hindi, si Luffy hindi naman napapaso yun.
Ay, ah.
Ay, grabe!
Aray, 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 aray. Sorry.
<laughs>
Anyway, medyo konting oras pa yon. Siguro, tikman na natin ito. Teka, may sinuggest ba si Sanji na sausawan?
Hindi, hindi naman nagsasawsawan si Luffy eh.
Hindi ba nagsasawsawan? Hindi ba ako nagsasawsawan?
Hindi. Wala.
Hindi, baka lang meron dito. O sige, sige, sige. Pengang plato. Pengang plato. Plating lang natin ng konti ito. Oh.
<laughs> Laki.
<laughs> Di ba? <laughs> Di ba?
<laughs>
Par, tinan mo, oh, di ba? Nakakatuwa. Ang ganda, ang ganda, di ba?
Oo, maganda, maganda.
Oo.
Matutuwa ka niyan.
Natutuwa talaga ako na ito. So ano ba bang kailangan natin gawin?
Oo.
Tikman na natin yan. At kung sino man yung editor nyo, hindi ko kasi alam kung sino kasi bago lang ako dito. Slow mo muna yan, konti lang.
Habang, habang, ah, habang, ah, habang, ah.
Ay, ba't ang ganyan ka pala, Lope?
Ay, ah, ah.
Si Kalope ka pala.
<laughs> Anime tayo.
Oh.
Banana ketchup.
Tayo dyan. Akala ko naman, pakainin mo.
Ay, di ikaw na. <laughs> Ikaw na muna.
Ikaw muna, ikaw muna, Luffy. Gutom, gutom na gutom ka na eh.
Matampuhin ka masyado eh. Mm, par. Mm! Ay! Sanjay!
So what's the point?
<laughs>
Ay, sorry, Sanji pala.
Oy!
Alam mo, yung itlog. Diba? Yan, di ko nakagat. Baka si Sanjay makakagat na to.
Si Sanjay ito.
<laughs> Sanjay, pero pag tinanggal mo yan, oh, Singha yan, pre, oh, diba?
Oo.
Mm.
Gawa mo na.
Di mo nakagat yung itlog eh. Kagatin mo yung itlog. Ito, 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 ito.
Payag ka na.
<laughs>
<laughs> Mainit ba yung itlog? Mainit ba? Mainit.
Ako na lang kakagat ng itlog ni Sanjay. <laughs>
Diba? <laughs> No.
Hmm. Ah! Ketchup.
Si Luffy mabilis kumain.
Ako rin naman eh.
Ikaw si Lupit eh. Ang lupit mo kumain eh.
Diba? Lupet, pre! Lupet, pre!
Monkey de Lupet.
Ha?
Mm. Oh.
Hindi, abot mo, abot mo.
Kasi yung tikman ikaw, tikman mo to. Ah, sarap? Sarap? Sarap?
Hindi, ayoko. Sopas.
Ikaw, ah?
Sopas.
Hindi, anong auto pa? So, tikman mo. Pero masarap, di ba? Ah, medyo malayo-layo eh.
No! Pakain!
Mm, gomu, gomu, no! Pakain! Uy, gomu!
Ano ba nag-aaksaya ka?
Ay, lumapit ka na nga lang dito. Eh, sino ba nag-suggest?
Oo nga eh.
Oh. Mm. Ah,
Grabe.
Ayaw ni Sanji yan. Nagkakalat ng Nagsasayang ka ng
Oo nga, nagkakalat.
sorry.
pagkain.
Sorry, sorry nga! Sorry, eh, ikaw nagsabi. Mm, masarap. Taas mo konti.
<laughs>
Hindi, pero ano siya, masarap, madali, tsaka ano, pre, iba kasi yung feeling kapag pagkain na dati napapanood mo na, lalo sa mga anime, eh, magawa mo, di ba?
Mm.
Admittedly, medyo challenging ng konti to. Konti lang naman, konti lang. Oh, pwede po just a little bit. Di ba, nagpa-franchise din ako. Di ba?
Grabe.
Try nyo to, and, uh, ako, ano, perfect yung banana ketchup. Ewan ko yung tomato. Masarap siya. Ngayon, try, itry na natin to, pero feeling ko kailangan pa nating maghintay ng konting oras pa. Palagay ko pwede na ito.
Uy!
Yeah. Check natin yung buto, ha. Kung kuha natin itsura. Oh, Bin, ah.
Ay!
Ay, Sanji pala.
Ay! Oo nga.
Sanji, Sanji. Di ba?
Sanji, Sanji, pakiayos nga yung ano, may wardrobe malfunction si Luffy.
Uy!
Ano, nakikita yung cleavage.
Huwag mong hawakan!
Wala yan, oh.
<laughs> Walang makikita dyan.
Wala yan. Oh, walang makikita.
Kapuputokin natin to para tulad ng ginagawa ng paborito kong vlogger mula Pilipinas, si Ninong Ry.
On.
Luffy, kakainin mo kagad dyan, ha?
Palalamigin natin ng konti, Sanji, ha? Yun! <laughs> Yung paa ko, par.
Wala kang hangin sa paa.
<laughs> Wala akong akin sa paa.
Yung hangin mo hanggang dito lang, eh.
Oo. Ito na ang meat in bone Ninong Ry style. Uh, meat in bone na paborito ko talaga, di ba? Par. Tingnan mo yan!
Luffy!
Lupay! Ay! Sanjay! Tingnan mo, aray. Halika, halika.
Kaya ko yan.
Kaya mo yan?
O, ako, ako nga yung gumawa ng cookbook, eh.
Wala nga sa cookbook yan eh. Ha? Wala sa cookbook yan. Ano yan?
Kaka, kakanood mo ng Ninong Ry yan, eh.
Freestyle yan. Oo, eh, paborito kong vlogger sa ano, sa Pilipinas, di ba? Ang ganda.
Ganda.
Ang ganda, ang ganda, di ba? Meat and bone talaga, di ba? Pero bago natin kagatin yan, palamigin muna natin ng konti yan. Tapos Jerome, sama ka muna. Konti lang.
Ba't nakilala mo na agad yung editor?
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Ah, kung sino man yung editor ng uh, production na to, si Yusop, Yusop, sama mo na yan.
Hindi, ano, ano. Si ano, si, si, si Usopp, si Usopp.
Konti lang. Mm.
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 Alam ko kaya ni Luffy yan na isang buo kain eh.
Oo nga, eh.
<laughs> Tikman mo.
<laughs> Sanji.
Tikman mo. Uy. Mm.
Ang harap, Luffy.
Sarap.
Ang init pa kasi nung karne.
Tama, tama. Marakin natin, ha.
Ah, sige.
Yan natin kung matatanggal to.
Uy!
Ah.
Grabe, Luffy.
Ay, kasya sa bibig ni Luffy yan eh.
Diba? Kaya sa bibig ni Luffy to?
Mm.
Hindi eh. Ay, nai-stretch yung bunganga ni Luffy.
Oo.
Mm.
Hindi mo sinabi kaya mo pa. <laughs>
<laughs> Sama mo pa si Yusop, di ba? Atin yung laman. Sobrang juicy, naiyak-iyak pa yung karna eh.
Ang sabi ng karne? <laughs>
Teka lang, nasa Pilipinas tayo.
Mm.
Eat what the Filipinos eat. Kailangan natin na suka dyan. Oh. Hmm? Hmm? Oh. Hmm?
Mm.
Mm.
Inatake! Uy, inatake si Luffy!
Ah! Okay, may aminin ako sa inyo lahat.
Oy, ano yun, Luffy?
Ah!
Si Ninong Ry talaga.
Ah!
Ah!
Grabe!
Grabe!
Grabe, naging si ano, Lucy.
Lucy Torres! <laughs> Grabe.
Etong bagay na to, lagi na natin ginagawa to dito.
Mm.
Eh, nagpapaputok tayo ng, ng karne. Ang tanging ginawa lang natin ay naglagay tayo ng buto sa gitna.
Mm.
Na honestly speaking, wala na, teka, di pa rin ata kayo naniniwala si Ninong Ry ako eh.
Uy!
Diba?
Grabe!
Lagi na natin ginagawa to. And yung paglalagay ng buto sa gitna, honestly, wala naman siyang naidagdag. Wala, wala masyado.
Ano lang, uh, design.
Aesthetics lang, di ba?
Aesthetic.
Yun, yun nga yung pagluluto ng mga ganto sa, sa anime. Gusto lang natin makain yung mga nakikita natin.
Tama.
So, ano lang to?
Mm.
Uh, pangkaraniwan lang talaga to. Pero yung gantong form, yung pabilog, eto mismo yung sinaserve namin dati sa restaurant kasama ang general manager namin na si, si Asyong, di ba? Ganyan na ganyan mismo yon. Ang naiba lang, yung timpla.
Mm.
Timpla namin noon, mabawang, matanglad, maraming spring onions at paminta. Pero kasi, ang mangingibabaw pa rin talaga na lasa doon, yung baboy. Ba, wala ah. Wala, walang kumana ah. Walang kumana ah. Tinan mo yan paro. Si Sakong, pare. Naalala ko dati kumain si Mayor sa atin. Sinerba namin ito. Tapos sabi, bakit yung pinatungan ng chicharon yung liempo? Ay, Mayor, excuse me. Hindi po namin pinatungan yan. Pero yun yung matindi doon. Akala niya chicharon, ganun kaganda yung balat, di ba? Hindi siya basta, ano, pangkaraniwan na lechong kawali.
Ah.
Di ba? Yung technique talaga na to na lagi na natin ginagawa dito. Dadalhin niyo hanggang pagtanda niyo kapag na-master niya. Di ba? Ako hanggang Grand Line, dinala ko to.
Di, sigaw na si Ninong Ry eh.
Ay!
<laughs> Ah!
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 Sino ba talaga ako? Na, pero ano, ito ah.
Mm.
Napakarami nag-request kasi nito.
Mm.
Anime cooking content. At eto, pinagbigyan na namin kayo. Ngayon, kung gusto nyo tong bagay na to, i-comment nyo lang sa... Putya mo, Freddie Aguilar, dapat nakatali yung buhok ko, pre.
Sisilang ka sa mundo.
Ah, kung gusto nyo pa yung mga gantong content, comment lang kayo. Tapos i-comment nyo mismo kung ano yung particular na gusto nyo makita. Kasi dito sa, sa One Piece, sobrang daming pagkain. Nakagawa pa sila ng sariling cookbook. Ay! Sorry, cookbook ko pala yan. Akin pala yan.
Ay, yabang naman.
Eto. Eto pala. Eto, sorry, hindi ko maibaba yung cookbook ko eh, di ba? Cookbook available na. Search nyo lang. Nasa dyan yung link sa baba. Click nyo lang. Tapos, uh, ang, ang dami nilang pagkain talaga dito. Tutusin, nagkakaroon ng disconnect din ah, sa anime, tsaka nandito sa cookbook. Kasi itong cookbook na to, manga yung base niya. Pakita mo, pre. Ayun oh, medyo maasim-asim pa nga eh. Manga.
Mangga.
Ah, mm, okay na. Dati, hindi ka pa otaku, nakakatawa yun eh. Ngayon, hindi na nakakatawa. Hindi namin alam kung ano susunod na anime. Siguro pinaka-basic dito ay, tinan mo, bini, may binibirol ni George. <laughs> Kitang-kita, binibirol si Alvin. Yun nga, ang pinaka-basic, ah, nakaalibad-baran ako sa itsura ko.
Ito, ito kilala ko to eh. Napapan... Hindi kasi Luffy.
Oh.
Sino ako?
Nakilala kita.
Ah.
Sino?
Si Malupito. <laughs>
<laughs>
Ang pinaka-basic siguro susunod namin dito ay Food Wars. At uh, kung gusto niya yun, comment nyo sa... Oy, ano ba? <laughs> Kitang-kita ako sa monitor eh.
Sorry, sorry.
Eto na lang, eto na lang tingnan mo, pre.
Ito nga. Ah, saan?
<laughs> Kung meron pa kayong mga anime na gusto ipa, ipa-content sa amin, comment nyo lang. Food Wars yung pinaka-basic. So huwag nyo na i-comment nyo kasi baka, baka, baka isunod na namin yun. Yung mga iba pa na gusto nyo makita, comment nyo sa baba kung nag-enjoy kayo. <sighs> Naipit yung baga ko.
Cosplay bang ano mo?
Ano? Ay, Idris R sa kanya Madela. Yan, mga ganyan. <laughs> Anyway, I love you mga inaanak. Sana nag-enjoy kayo. At uh, kung nagkakuha kayo ng value at entertainment sa sa, sa content na ito, uh, paki-like, subscribe, follow, unfollow, and follow again.
Wag, wag and follow, wag ah.
Hindi, follow, uh, follow again nga, follow again. And ayun, i-share nyo sa kapatid nyo, lolo nyo, tatay nyo, tita nyo, kahit yung mga kapitbahay nyo may nakaharang na kotse sa harap nyo, okay lang yan. Sige, i-share nyo sa kanila kasi magkakabati kayo, promise, kapag share nyo sa, sa kanila to. I love you mga inaanak. Hanggang sa muli, sana nag-enjoy kayo. Ako, nag-enjoy talaga ako. So, paano? Halina't kumain, pare.
Tara na, cup ready. Kain na tayo.
Kain na tayo.
Ready.
Ka-Freddy. Uy.
Uy. Oh. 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 Mm.
Mm.